Meron akong i-share sa inyo. Natatandaan nyo ba yan? Yan, di ba? Kita nyo, ano siya, BULAG. So, akala ko dati, napalo siya sa range. So, nung chinek ng tao ko, hindi pala. Kumbaga, tinamaan siya ng ano, sakit na coryza. So, ayun, tsinaga nilang gamutin kasi binebenta ko na nga ng ano yan eh, ng 2.5. So, tsinaga nilang gamutin. After 1 week, ayan, nakarecover siya. So, ito na siya ngayon.
Hmm.
Ayan. So, nung nakaraan, ito siya.
Okay na.
Nakapikit talaga yung mata niya. Ayan.
Hmm.
So, ngayon, akala ko mabubulag na eh. Ayan, umokay na yung mata niya. Bigay lang tayo ng Premoxil 550 at Sulfur QR. Ayan, actually, kahit ako nagulat eh. Kasi expected ko, di ba kuya, BULAG na yan?
Ah.
Sabi ko, wala na kuya, BULAG na yan. Benta na lang natin ng 1.5. Eh, tsinaga nilang gamot-gamutin. Ayan, na-survive. Grabe oh. Premoxil 550 tsaka Sulfur QR lang yan.